Okay mga idol, SilverVoice T V nga pala ito at uh, nandito po ako ngayon sa Baguio mga kaibigan. But anyway, nabalitaan ko na yung dalawa pong S M N I host mga kaibigan ay pinalaya na po ng Congress due to humanitarian reason mga, ka- mga kaibigan. So siguro, dahil na din sa holiday season, ngayon mga kaibigan, ito po. Meron pong isang uh, content dito mga kaibigan, hinggil po dito sa pagrarally ng ilang mga dating mga makakaliwang grupo na talaga nga naman pong uh, sila po ay nagbibigay ng simpatya dito sa mga pinakulong na sila Badoy at Celiz. Pakinggan po natin ito mga kaibigan. In three, two, one, go!
Yan ang sigaw ng mga dating kasapi ng C P P N P A N D F matapos ikulong sa Kamara ang isa nilang kasamahan. Si Jeffrey Ka Eric Celiz ay pinakulong sa Kamara
Okay, so nagrarally lang sila dun sa dating lang kasamahan. Hindi to kasama si Lorraine Badoy, yung ka Eric lang. Okay, pakinggan natin.
ng House Committee on Legislative Franchises matapos tumangging ikanta ang source niya ng umano'y one point eight billion pesos na travel expenses sa Office of Speaker para ngayong taon lamang.
Mm-hmm. Okay. So, dahil isa sa mga dahilan bakit siya pina-cite in contempt, dahil sa kanyang pagtanggi sa pag-declare ng kanyang source dun sa paratang niya dito kay House Speaker Martin Romualdez ng paggamit ng one point eight billion travel funds mga kaibigan. Pakinggan po natin.
Ayon kay Peter Mutuc, hindi sila kalaban ng gobyerno at bakit raw sila ngayon ang iniipit ng Estado.
Peter Mo. Ah, teka lang. Out of context yun. Hindi sila kalaban ng gobyerno, bakit daw sila iniipit ng Estado? Kung sino ka man, sir, mali po yun. Ah, nali- liligawin niyo naman yung mga taong bayan eh. Isa po sa dahilan kung bakit hindi pinakulong si ah, kung bakit pinakulong si Celiz sa pagdinig ng Kongreso dahil sa kanyang hindi pag-disclose ng kanya pong source. Pangalawa, yung kanya pong pagiging uh, bastos o uh, walang galang dun sa ating pong mga kongresista. Hindi po dito usapin, ah, hindi kami kalaban ng gobyerno, bakit kami pinakulong? Malayo po eh, di ba? Malayo, misdirection ang ginagawa.
Kakampi kami, hindi kami kalaban. Bakit ninyo kami kinukulong?
Hmm, di ba? Narinig nyo? Kakampi kami, hindi kami kalaban, bakit kami kinukulong? Pero uh, sinabi naman po ng ating mga mambabatas ang mga parameters na nilabag ni Ka Eric kung bakit po siya na cited in contempt ng Congress, mga kaibigan.
Bakit kayo nagpapauto doon sa tatlong komunista dyan sa Kongreso? Pinag-aaway-away tayo ng mga yan.
Bukod kay Celiz,
Parang ang layo, nagpapauto sa mga komunista daw, di umano sa Kongreso, pinag-aaway.
Ha, sir, di ba sana po magsuri muna kayo, mag-research muna kayo maigi bago po kayo magsalita para naman po, alam nyo, yung mga nilabag po ng inyong siguro dating kapatid, ano? Kung bakit po siya uh, ipinakulong ng Kongreso. Well, ngayon, laya naman na siya, eh, no? Temporarily, mga kaibigan, dahil continuous pa rin ang magiging pandinig po niya. Siguro, after maybe the holiday season, kasi ang ating pong Congress, maging ang Senate, ay magkakaroon po ng Christmas break.
Niyang na cite in contempt sa Batasan Complex si dating N T F L C A C spokesperson Lorraine Badoy. Ang dalawa ay host ng programang Laban Kasamang Bayan sa S M N I, isang programang nakalaan sa information dissemination kontra C P P, N P A, N D F.
Okay. Alright.
Hindi po kayo kalaban. Hindi po namin kalaban ang House of Congress. Itong ginagawa namin ay sa pagsusulong ng demokrasya.
Okay. Hindi na nila kalaban ng Congress ang ginagawa nila pagsusulong ng demokrasya. Okay, good. Okay, okay, good. Pero hindi po yun ang dahilan bakit po sila pinakulong sa Kongreso, sir. Di ba?
Pagpapalakas ng demokrasya. Palayain na po ninyo si Ka Eric at Doctor Lorraine.
Diin pa ni Mutuk, masakit para sa kanilang mga nagbalik loob na iniipit sila ng gobyerno na kanila ngayong tinutulungan.
Okay.
Maniwala kayo, lalaki ito.
Mm-hmm.
Baka
Aba, may pagbabanta mga kaibigan, ha? Si sir.
umabot pa ito sa Malacanang pag hindi
Okay, umabot man sa Malacanang o ano, sir, may basihan po ang Kongreso, bakit po sila naman ipinakulong? Tama lang naman po yung kanilang naging uh, mga basihan uh, pa, bago po nila patawan ng pagkakakulong po si Ka Eric at si yung Badoy. Ano? Tuloy po natin, pakinggan natin.
kayo nagdesisyon. Magpapasko naman. Wag wag natin hindi pataasan ng ihi ito.
Ayon. Ayon. Siguro isa ito isa din ito sa dahilan, no? Sabi ko kanina. Baka pinalaya si Lorraine Badoy and si Ka Eric Celiz dahil mag-holiday uh, season eh. May break din naman ng Senado, may break din ng Congress. So pointless na i-detain sila, eh wala namang mga magaganap na hearing. So, ganon.
Wag tayo magkahiyaan dito.
Ayon naman kay Congressman Gus Tambunting na chairman ng Legislative Franchise Panel, sinabi ni kay Eric sa kanya kung sino ang sinasabing source sa impormasyon sa Senado.
Okay.
Kakausapin naman daw niya ang House Speaker at Senate President sa issue at magpapatuloy ang verification.
Okay, oh yun. So lumabas na din. Sinabi na pala ah, kay Congressman Tambunting nitong si Ka Eric, siguro privately, kung sino ang kanyang source sa Senate. Ah, siguro isa din sa dahilan kung bakit po siya, bakit sila pinakawalan.
Sa huli, umaasa ang mga dating kadre na hindi masasayang ang kanilang pagbabalik loob dahil sa kabila ng kanilang kamalian noon sa kilusan, hangad raw nila ngayon na tumulong na mawakasan ang problema ng bansa sa insurhensya.
Napakalaking bagay ni Ka Eric nila Doc Lorraine para Makapagpasuko at maniwala ang mga kabataan na hindi na sila kailangan sumama sa C P P N P A. Pagkatapos, anong gagawin ninyo? Matapos tumulong sa pamahalaan.
Okay. So yun, wag dat wag po tayong lalayo sa konteksto. Okay, nagigets ko naman yung point ni ni Sir, ano? Pero yung dahilan ng pagkakakulong, eh yun po, hindi ako hindi hindi ako nag-agree sa sinabi niya kanina. Although yun naman pala, although 'di ba, balita na na pinalabas na itong uh, si Celiz at uh, Celiz at Badoy da, for uh, or due to humanitarian reasons, mga kaibigan. Pero hindi po ito nangangahulugan na tapos na. Hindi po ito nangangahulugan na sila po ay pinapa pinapa kumbaga ano na, wala nang sala or ano na, uh, okay na sa okay na sila, no? Hindi po pa rin yun. Uh, pag nag-resume na po ang pagdinig ng Congress, um, mga kaibigan, I think uh, sila po ipapatawag muli. At sa aking palagay ay this time makikipag-cooperate na sila dahil mahirap nga namang makulong, lalo na nag-hunger strike pa sila, mga kaibigan. So, yun lang muna. Pakatutungan din po natin itong um, usapin na ito, mga kaibigan, dahil syempre, yun ding nasabi ng mga S M N I host kay um, House Speaker Martin Romualdez. Kung yun po ay hindi totoo, unfair naman din po yun kay Speaker Romualdez kung uh, uh, ang paratang na one point eight billion travel funds na di umano ay uh, na ito nagamit ng hindi tama, eh di ba mali din kung hindi naman pala totoo at hindi din po mapapatunayan. So yun lamang mula po sa Baguio, SilverVoice T V. Magandang umaga po sa inyong lahat. Peace.